Noong unang panahon, sa isang malayong baryo sa gitna ng makapal na kagubatan, may isang lumang bahay na matagal nang pinabayaan. Ang bahay ay gawa sa matibay na kahoy, may malalaking bintana at isang balkonahe na minsang naging saksi sa mga masasayang pagtitipon ng isang pamilyang nagmamay-ari nito. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang bahay ay tila nakalimutan na ng mundo. Ang bubungan ay butas-butas na, ang mga dingding ay nababalot ng agiw, at ang paligid ay tinubuan na ng mga ligaw na halaman. Bagamat niluma na ng panahon, ang bahay na ito ay hindi kailanman nawala sa usap-usapan ng mga taga-baryo. Ayon sa mga matatanda, ito raw ay pinamumugaran ng mga ligaw na kaluluwa, mga engkanto at masasamang espiritu. Ang pinakapinuno ng mga alamat ay tungkol sa isang batang babae na nagmumulto sa ikalawang palapag. Maririnig daw ang kanyang mahihinang hikbi tuwing sasapit ang hatinggabi, kasabay ng malamig na ihip ng hangin na tila may ibinubulong. Subalit hindi naniniwala sa mga ganitong kwento si Lando, isang binatang matapang, mapanuri at mahilig sa pakikipagsapalaran. Isa siyang manunulat na madalas nagsasaliksik ng mga kwentong misteryoso upang gawing inspirasyon sa kanyang mga akda. Nang marinig niya ang tungkol sa lumang bahay, naisip niyang puntahan ito upang alamin kung may katotohanan nga ang mga kwentong kumakalat. Isang gabi, sa ilalim ng bilog na buwan, nagpasya si Lando na maglakbay patungo sa lumang bahay. Ang kanyang dala lamang ay isang lampara, isang maliit na bag na may kwaderno, at ang kanyang tapang. Habang siya'y naglalakad sa makitid na daan patungo sa bahay, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin na tila may dalang babala. Ang mga sanga ng puno ay kumakaluskos at ang mga huni ng kwago ay nagbibigay ng kakaibang takot. Ngunit hindi siya natinag. Nang marating niya ang lumang bahay, napansin niyang bahagyang nakabukas ang lumang pinto na yari sa kahoy. May kalawang na ang mga bisagra nito kaya't nang itinulak niya, lumikha ito ng mahaba at matinis na ingay na bumasag sa katahimikan ng gabi. Dahan-dahan siyang pumasok, bitbit ang kanyang lampara na tanging nagbibigay liwanag sa madilim na paligid.
Sa loob, bumulaga sa kanya ang isang lugar na tila naipit sa panahon. Ang mga muebles ay natatakpan ng mga puting tela, ang mga portrait sa dingding ay kupas na, at ang amoy ng amag ay nanunuot sa bawat sulok. Sa gitna ng sala, isang lumang piano ang nakatayo. Ang mga tipa nito ay tila matagal nang hindi nahahawakan, ngunit may kakaibang aura na bumabalot dito. Habang nag-iikot si Lando, naramdaman niyang tila may mga matang nakamasid sa kanya. Naririnig niya ang mahihinang kaluskos sa itaas na bahagi ng bahay na tila may naglalakad ng marahan. Ngunit pinilit niyang huwag matakot. Nang mapansin niyang tila nanggagaling ang ingay sa ikalawang palapag, nagpasya siyang akyatin ang lumang hagdanan. Ang bawat hakbang niya ay lumilikha ng mahinang langit-ngit na tila nagsasalaysay ng mga lumipas na taon. Pagdating niya sa itaas, tumambad sa kanya ang isang pasilyong may tatlong pinto. Dalawa sa mga pinto ay nakasara, ngunit ang isa ay bahagyang nakabukas. Dahan-dahan niyang itinulak ang pinto at pumasok sa isang silid na puno ng mga lumang laruan at libro. Sa gitna ng kwarto, may isang antigong duyan na bahagyang gumagalaw kahit walang hangin. Sa tabi nito, isang lumang larawan ng isang batang babae ang nakapatong sa isang lamesa. Ang batang babae ay may mahaba at kulot na buhok, nakasuot ng puting bestida at may malamlam na mga mata. Sa likod ng larawan ay may nakasulat na pangalan, Rosa, 1898. Habang pinagmamasdan ni Lando ang larawan, bigla siyang nakarinig ng mahinang boses na tila nagmumula sa likuran niya. "Tulungan mo ako." Napalingon siya ngunit wala namang tao. Sa halip, lumakas ang pag-uga ng duyan at bumukas ang bintana ng kwarto sa isang iglap. Tumindig ang kanyang balahibo ngunit nanatili siyang kalmado. "Maaari mo bang ipakita kung paano kita matutulungan?" Mahinang tanong ni Lando kahit nanginginig ang kanyang boses. Sa isang iglap, ang lampara niya ay pumatay sindi. Sa harap niya, lumitaw ang imahe ng batang babae mula sa larawan, si Rosa. Ang kanyang mukha ay maputla, ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan, ngunit hindi nakakatakot. Itinuro ni Rosa ang isang lumang aparador sa sulok ng silid. Nang buksan ni Lando ito, natagpuan niya ang isang luma at kupas na diary. Binuklat niya ito at nagsimulang magbasa. Disyembre 18, 1898.
Ako si Rosa. Ako ay nakakulong sa bahay na ito matapos ang isang malagim na pangyayari. Ang aking pamilya ay pinatay ng isang masamang albularyo na nagsabing kami nagtaksil sa mga espiritu ng kagubatan. Ako'y isinumpa at ang aking kaluluwa ay hindi makaalis sa bahay na ito. Tanging ang makapaghukay ng aking mga labi at basbasan ng panalangin ang makapagpapalaya sa akin. Habang binabasa niya ang diary, biglang lumakas ang hangin sa loob ng silid at naramdaman niyang may kung anong lumalapit. "Nasaan ang iyong mga labi, Rosa?" tanong niya, ngunit bago pa siya sumagot, biglang pumatay ang lampara. Dagli niyang binuksan ang kanyang dalang posporo upang makakita muli. Sa kanyang harapan, itinuro ni Rosa ang sahig. Nang hukayin niya ang mga lumang tabla, natagpuan niya ang isang kahon na yari sa kahoy. Iyon ang kabaong ni Rosa kung saan naroon ang kanyang mga buto balot ng puting tela. Bigla, narinig niya ang boses ng isang matandang lalaki mula sa ibaba. "Anong ginagawa mo rito?" Isang matandang lalaki ang lumitaw, may hawak na baston. Siya pala ay si Mang Mateo, ang tagapangalaga ng bahay. Nang makita niya ang mga buto ni Rosa, siya ay napaluhod. "Matagal ko nang nais gawin ito. Ngunit natakot akong magalit ang mga espiritu." Sinamahan ni Lando si Mang Mateo upang dalhin ang mga labi ni Rosa sa simbahan. Matapos basbasan ng pari, isang malamig na hangin ang dumampi sa kanila, isang tanda ng pagkalaya ng kaluluwa ni Rosa. Mula noon, ang lumang bahay ay hindi na nagpakita ng kakaibang presensya. Sa halip, naging simbolo ito ng kapatawaran at pagtubos sa mga kasalanan ng nakaraan. At si Lando, habang sinusulat ang kwentong ito, ay nagpasya: hindi lahat ng multo ay dapat katakutan. Ang ilan ay humihingi lamang ng katarungan at kapayapaan.